Hello vlog, welcome to my guys. Yan guys, mamaya pakita natin yung lakas niya. Ngayon ano pa lang yan, nakaminor dahil nag-adobo. Masunog yung adobo natin guys, kaya minor. Uy, may adobo may sili. Ha! Grabe, may adobo may sili. Yan guys, ibang, ibang luto to ngayon na. Ayan, mamaya guys, pakita natin yung lakas nito, kung gaano kalakas. Nakaminor lang yan dahil may niluluto eh. Ito yung dambuhala natin guys, dambuhala na kalan. Ayan, dambuhala ito, di otso. So mamaya pakita natin yung acceleration niya kung gaano kalakas. Sila lang ba marunong magpalakas? Tayo din. Ayan guys, so grabing ganda yung apoy talaga. Yan guys, yung lakas niya guys. Nag-ano pa lang yan, wala pa sa kalahati. Wala pa sa kalahati guys, yun yung, yun yung ano niya, adjustment natin. Ah, uh, parang aabot siya sa may ano, abot sa, parang aabot sa labi. Aabot talaga sa labi ng kaldero, halos oh, yung mga dulo-dulo, yun oh. Pansin nyo guys. Ganyan yung ano natin, di otso. Ayan oh. So yung adjustment natin, halos hindi lang makikita. Pero wala pa sa kalahati siya. Parang lagpas lang konti ng one fourth. Kasi pagka i-pull natin, nagpagsalsikan yung langis. Kasi pag-ahon yung langis din. Kaya hindi siya naka-full. Yan guys, naka-full siya, naka-full. Pero pag naka-full, parang mga ano na eh, may dilaw-dilaw. Kasi nagliparan yung langis. Kaya normal na lang yung yung volume niya na wala pang one half. Katamtaman lang yung yung adjustment niya, yung settings ng blower na wala pang one half. Para hindi naman umaahon yung ano, yung langis. Ayan guys, lumagpas na siya sa labi oh. Papansin niyo yung dulo ng ano, lumagpas na siya.
Pagkawali yan, yung laking kawali, wala na. Pag layo ng bukaka niyan. Kasi laki din ng kardero nito eh. Laki din to oh. Tingnan yung kulo guys. Yung kulo niya eh, doon sa gilid nag-umpisa oh. Grabe yung kulo nito. Yan yung settings ng ano natin. Yan yung kalan natin na pinagmamalaki din ito na subok na to guys sa malaking talyasi na point eighty. Kulang-kulang point eighty yung talyasi eh. Nilamon halos yung puwit ng talyasi. So sa ganito nating design, no carbon. Grabe yung kulo guys. Halos ayan oh, walang kalalagyan yung kulo. Nag-umpisa sa gilid, pumunta sa gitna oh. Parang ipo-ipo sa gitna oh. Oh, nagsalubong sa gitna yung ano, kulo oh. Galing sa gilid, pumunta sa gitna. Grabe, ang ganda pagkakulo. Hindi naman siya mag biruin guys, hindi siya kumulo dyan sa apoy na yan oh. So believe ako dito guys. Pag, mara pag maraming di otso guys, ang ganda gumawa ng di otso. Di otso na ganitong design. Sauce. Pang commercial na, pang commercial guys na ano. Kita nyo guys. Grabe yung kulo, nagsalubong sa gitna oh. Pansinin nyo guys, nagsalubong sa gitna yung kulo. Oh, grabe. Mula sa gilid, pumunta sa gitna yung kulo. <laughs> Parang ipo-ipo sa gitna oh. Oo, oo, oo. Pumunta sa gitna yung kulo oh. Galing sa gilid, pumunta sa gitna. Ang galing ng pagkakulo niya. Kaya ganyan guys, sa lakas. Abot. Yung sa kabilang gilid eh, lagpas sa labi oh. Pansinin niyo sa kabila guys oh. Lagpas sa labi ng kardero. Sus. Ayan guys. Kasi sina inactivate din natin yung natin. <coughs> Yung dambuha <laughs> nating kalan guys. So shout out na lang sa ating lahat. So yun na lang po guys. Thank you for watching my my videos and God bless.